Patuloy pa rin pinaghahanap ang isang mangingisda na naiulat na nawawala sa kasagsagan ng Bagyong Goring sa bayan ng Santa Ana. Pumalaot noong pang 23 ng buwang kasalukuyan ang mangingisda kasama ang iba pang mga kasamang mangingisda. Ayon kay MDRRMO Marion Miranda, kinilala ang nawawalang mangingisda na si Harold Tugade, 22 anyos at binata. Batay sa ulat, huling nakita sa bahagi ng Puzo Rubio, Santa Ana, Cagayan ang mangingisda at nitong huling araw nga nakita na lamang ang ilang bahagi ng bangkang sinasakyan nito na palutang-lutang sa bahagi naman ng naturang barangay sa Puzo Rubio. Samantala, natagpuan ang wala ng buhay na isang lalaki, bangkay ng palutang-lutang sa bahagi ng barangay Angkiray sa bayan ng Amulung kahapon. Nakasuot ito ng yellow-green na long sleeves at wala ng suot pang ibaba. Tinatayang nasa edad 40 hanggang 45. Nakikipag-ugnayan na ang PDRRMO sa iba't ibang sangay ng pamahalaan para sa pagkakakilanlan nito. Samantala, tatlong katao ang naiulat naman na sugatan mula sa Kalawagan sa bayan ng Piad at sa bahagi ng Baggao maging sa bayan ng Enrile. Nakapagtala rin ng totally partially damaged ang bahagi naman na nasira ng kabahayan sa Santa Ana at isang totally damaged na bahay sa bayan ng Tuao. Matapos ang pananalasa ng Bagyong Goring sa Cagayan, umabot sa 24 o 24,000 individuals ang naapektuhan batay sa monitoring ng PDRRMO. At mula rito ay nasa 7,303 na pamilya ang naapektuhan. Mula sa bilang na 22 nga mga bayan na lumikas naman ang mahigit na 956 na pamilya sa mga evacuation center. Sa ngayon, patuloy na ipinag-utos ni Governor Manuel Mamba sa PDRRMO na alamin pa ang mga naapektuhang pamilya, gayon din ang mga ari-arian at pinsala sa agrikultura. Umapila rin si Governor Mamba sa mga lokal na pamahalaan na alamin ang mga localized flooding na naranasan sa mga nakalipas na mga pag-uulan. Isang leksyon daw ang nangyaring flooding sa iba't ibang bayan na nagpalubog sa tubig baha sa 22 bayan sa naturang probinsya. Isa sa nakikita nitong dahilan ang mga baradong kanal sa kabila ng patuloy na dredging operation sa Cagayan River Channel. Sa ngayon, tanging ang bayan ng Aparri at Buguey na lamang ang nagsuspendi ng klase matapos na ipaubaya na ni Governor Mamba ang suspension of classes sa mga lokal na pamahalaan. Para sa MBC Network News, ito si RH25 Grace Vera Sansano, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Dahil sa sama ng panahon, suspendido ang mga klase sa lahat ng antas ng mga pampubliko at pribadong paaralan sa lalawigan ng Bataan at sa Olongapo City ngayong Agosto 31, 2023, maging ang pasok sa lahat ng mga tanggapan ng pamahalaan maliban sa mga opisina at ahensyang nakatalaga sa pagbibigay ng serbisyo medical at disaster at emergency response. Ito ay batay sa pinakahuling ulat ng PAGASA kaninang 5:44 ng umaga at rekomendasyon ng PDRRMO kung saan ay inaasahan ang malakas na pag-ulan at bugso ng hangin sa lalawigan ng Bataan at sa Olongapo City dulot nga ng hanging habagat na pinalakas ng Bagyong Goring. Pinapayuhan ang lahat na tumawag sa emergency hotline 911 para sa dagliang tulong. Patuloy namang nakahanda at nagmomonitor ang Bataan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, PDRRMC at Olongapo City upang tumugon sa mga pangangailangan ng mga malalagay sa panganib dulot ng masamang panahon. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Danny Kumilang, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino!
Umapela si 3rd District Congressman Fernando Cabredo kay Presidente Bongbong Marcos Jr. na imbestigahan ang nangyayaring patayan sa bayan ng Libon sa lalawigan ng Albay. Sa apela ng kongresista, kailangan na umano ng interbensyon ng presidente sa nangyayaring patayan kabilang na mga elected officials sa nasabing bayan. Kanyang inihalimbawa ang pamamaril patay kay top-notcher Barangay Kagawad Reliosa Mata at asawa nito ng Barangay Nugpo, Barangay Captain Oscar Maronilla ng San Pascual, Barangay Kagawad Salvador Olivares ng Barangay Bariw at ang nangyaring pamamaril kay Barangay Captain Alex Repato ng Barangay San Jose. Naniniwala si Cong Cabredo na si PBBM ang posibleng makakabigay ng solusyon sa nangyaring krimen sa lugar. Samantala, nanawagan rin ang nasabing kongresista na imbestigahan rin ng Commission on Human Rights ang posibleng human rights violations sa lugar, kabilang na rin ang asistensya sa mga biktima at pamilya ng mga pinatay. Dagdag pa nito na hindi umano dapat ipagsawalang bahala ng CHR ang nangyayaring human rights violations sa bayan ng Libon. Mula sa MBC Network News, ito si Ray Butan Jr. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Bicol, personal na idudulog ni Albay Governor Attorney Grex Lagman kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. na maipasailalim sa red alert ang bayan ng Libon Albay, kasunod naman ng kaliwat kanan na pagpatayan sa bayan ng ilang incumbent barangay officials at mga tatakbo naman sa darating na barangay SK election. Ayon kay Lagman, sa oras na mailagay na sa red alert ang bayan ng Libon ay mapasailalim na sa mahigpit na pagkaroon ng bantay at checkpoint sa mga kapulisan para naman sa kaligtasan ng mga residente, lalo na ng mga kandidato sa ngayong eleksyon. Ngayon kasing taon, nasa 4 na kaso ng pagpatay sa ilang incumbent barangay official na tatakbo naman sa barangay SK election sa Oktubre na naitala naman sa bayan na kung saan ito'y huli nito ay sa lamang sa Lunes na binaril ng isang barangay kapitan na nakakapile pala ng kanyang Certificate of Candidacy. Isa na inaasahan naman pagbibigyan ni Pangulong Bongbong Marcos ang hiling ng gobernador upang matiyak na maayos na mapayapa naman ang barangay SK election sa bayan ng Libon, lalawigan ng Albay. Para sa MBC Network News, Roel Saldico. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Patay dito ang isang rider makaraang masagasaan ng pampasaherong bus sa Maharlika Highway sakop ng Barangay Biñas, Calauag, Quezon. Sa report ng Quezon PNP Command, kinilala ang biktima na si Richie Bidos, 25 anyos, na ninirahan sa Barangay Ipil, Calauag, Quezon. Samantala, sugatan naman ang dalawang angkas na sina Jerome Inopri, 18, at Raniel Dayota, 18. Lumitaw sa pagsisiyasat ng mga otoridad ng pulisya, nag-overtake ang nasabing tatlong magkakaangkas, subalit nasabitan ito ng Raymond Bus na minamaneho naman ni Marlon Soriano nang matumbok ng bus ang tatlo kung saan ang napuruhan ang driver ng motor patay agad. Samantala, agad naman na sumuko ang driver ng bus at pansamantala nakakulong ngayon sa Calauag Municipal Jail at kakaharapin nito ang kasong reckless imprudence resulting in homicide and multiple physical injuries. Samantala, ang dalawa ay kasalukuyang ginagamot sa hospital. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Benjan Chukia, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Balita mula sa Calabarzon, arestado isang high-value individual sa ikinasang drug buy-bust operation ng Calamba PNP kung saan nasabat ang nasa 598,000 pesos na halaga ng shabu. Kinilala ni Police Colonel Harold Depositar, officer in charge ng Laguna PPO, ang mga suspect na sina alias Corazon at Jose na kapwa residente ng Calamba City. Ayon sa ulat ni Police Lieutenant Colonel Milani Martires, hepe ng Calamba City Police Station, nagkasa ang kanilang drug enforcement team ng drug buy-bust operation sa gitnang bukid, Barangay Bañadero sa nasabing lungsod na nagresulta sa pagkakaaresto nito nga si Corazon, isang high-value individual matapos magbenta ng hinihinalang illegal na droga sa asset na ginamit ng mga otoridad. Nakumpiska sa suspect ang 5 pirasong plastic sachet ng hinihinalang illegal na droga na may timbang na 86 grams at nagkakahalaga ng humigit kumulang sa 584,000 pesos. Isang pouch na naglalaman ng 500 pesos na recovered din sa suspect ang ginamit na buy-bust money. Samantala sa hiwalay na police operation, naaresto naman ito nga si alias Jose sa Barangay 3 sa nasabi ring lungsod kung saan nakumpiska naman sa kanyang 4 na pirasong plastic sachet ng shabu na nagkakahalaga ng mahigit sa 13,000 piso. Para sa kauna sa Pilipinas, DZRH, ito si RH35, Renz Belda. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Mindanao, isa pang NPA Intelligence Officer at Commanding Officer ng Regional Operations Command ng Daguma Far South Mindanao Region ang voluntaryong sumuko sa militar sa Barangay Basak, Columbio, Sultan Kudarat. Sa impormasyon mula sa Columbio Police Office, ang sumuko ay kinilalang isang alias Jake, kasamang isinuko nito ang armas, isang Elisco M16A1 rifle. Batay sa nakalap na impormasyon ng intelligence units mula sa 603rd Infantry Brigade, 1st Mechanized Brigade at 1002nd Infantry Brigade, ang surrenderee ay formal umanong umalis sa kanilang grupo sa Sitio Ibi, Barangay Lagubang, Senator Ninoy Aquino, Sultan Kudarat nitong August 19, 2023 at personal na nakipagnegosasyon sa military units na nasa area para sa kanyang ligtas na pagsuko. Kasunod dito ang pagsuko na rin ng tatlo pang kasamahan ni alias Jake sa Kalamansig, Sultan Kudarat. Sumuko sa tropa ng 37th IB ang tatlong John Does at isinalong ang mga armas, isang 9mm Uzi submachine gun, isang Bushmaster M16A1 rifle at isang Colt M16 rifle. Sa kasalukuyan, patuloy sa pagpenetrate ng military sa mga sityos na kadalas ay ginagawang mass base ng grupong NPA at sa pamamagitan ng tulong mula sa LGUs at barangay officials na ipapaabot sa mga natitirang CTG combatants ang programa ng gobyerno. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June Dimakutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.